Hello guys and what's up mga ka-G B L? For today's video nga pala guys is nandito nga po pala tayo sa may bayan, dito lamang yan sa may San Antonio. Sa amin nga pala guys paglalakad ay nakita ko nga po pala dito si Tanggol na may daladalang gasul. At ayan nga di pala guys, makikita nyo nga di po pala dito nakasama ko po dito ang aking napakagandang ate, Charis. Ay, magpapagupit nga di pala ako guys sana dito sa may pagupitan sa may buho, ang kaso nung kami dumaan ay sarado. Dumaan nga lang di pala kami guys dito sa may lumihan, tapos ay wala pa nga po pala dito ang gasinong tao. At eto na naman tayo guys, para naman tayo nakagalang aso dito. Charis! Itong San Antonio nga pala guys ay bundok, pero kung pumunta kayo dito ay talagang mang napakadaming bahay na makikita. Kung mas mainit nga pala guys dito ay mas mainit sa may baba. Tapos nga pala guys, nakaamoy nga di pala ko dito na napakabangong ulam, aray pakain. Sumorkat na nga lang di pala kami guys dito ng aking ate dahil nga po pala may pupuntahan kami. Magbabayad nga di pala kami guys dito ng kuryente dahil nga po pala hindi nakapunta si nanay. Hindi ko nga di pala kagalam guys dito sa aking ate kung bakit ito'y kanina, kanina pang nagse-cellphone habang kami naglalakad, ganyan din yan. At nang makapagbayad na nga di pala kami guys dito, eh syempre ano pang gagawin, naalis na nga lang di pala kami guys dito, malamang. Kamunti ka na nga lang di pala guys dito madaplag ang aking ate, tapos ay nakita ko aring aso, abay sleep well, aroy ah. By the way nga pala guys, is papunta nga po pala kami dito ng aking ate sa may sala. Nakita ko nga po pala din guys dito ang klase ko noon na si Taje, kahit malayo pa nga po pala ay nakangiti na. Malapit na nga din pala guys dito ang aming pupuntahan ng aking ate. Dahil nga pala guys, pupuntahan namin dito ang bahay ni na Kuya Harold dito sa may sala. Kung nakita nyo nga din pala guys dito yung bahay na may motor, ayun nga po pala yung paggawaan ng cake. At ito namang malaking bahay guys ay para namang mansyon o mansyon talaga, sana all. Tapos guys ay nakita ko aring kuting at aring tuta ay para mag-aaway pa, wag yun, bawal yan. Mayroon nga din pala guys dito ang puno ng rambutan na talaga man napakahitik sa bunga, kaso nga lang mga hilaw pa. At ito nga po pala guys, at malapit na nga po pala kami dito sa aming destinasyon. Uy, destinasyon! Dito guys sa aming pupuntahan. Tapos guys makikita nyo nga din pala guys dito na talaga mang napakadaming puno na ring mais. Ito nga din pala guys, puno ng mais ay wala pong bunga dahil nga po pala maliliit pa. Tapos nga pala guys, itong mga nakikita nyo lupa na yan ay isa lang po ang may-ari. Talaga namang napakayaman. Tapos nga pala guys, is tinaguan nga po pala namin dito ng aking ate aring aming pamangkin dahil nga po pala kalalabas laang at tinawag ng papa. Nung una hindi niya alam na nandito kami, tapos ay haya, nakita na rin kami agad. Inakit nga din pala kami guys dito ng aming pamangkin sa may loob para maupo. Tapos ay ayaw nga din po pala kaming palabasin. Hindi ko alam kung bakit. Siguro ay akala kami aalis na agad. Ayan nga din pala guys, makikita nyo nga po pala dito na hila-hila ang aking kamay dahil nga po pala ayaw kong palabasin. Kagandahan nga lang din pala guys dito ay napakalawak ng iyong harapan, tapos ang iyong likod na bahay ay puro palaya. Tapos ay may duyan pa dito sa may tabing palayan. Talaga namang pilapil mo na ikinasa bundok. Maganda maganda nga din pala guys dito sa lugar na ito. Tapos ay makikita mo dito yung mga tanim na palay na talaga namang green na green ay napakaganda. And don't forget to subscribe, like and share. Thank you.